Remind you guys, kayo dyan sa NGCP, huwag niyo po kami paglolokohin. Alam mo, ang nag-set up ng inyong mga linya dyan ay Transco. Dati nakaset up na yan.
Buking na buking ni Idol Raffy Tulfo ang kasinungalingan ng NGCP nang magkaroon ng hearing sa Senado ang Committee on Energy dahil sa pahirap nito sa mga mamamayang Pilipino. Hindi makapurma ang mga ito sa ating tagapagtanggol na si Idol Raffy Tulfo. Kaya panoorin na lamang ang aking ilalabas na video at huwag kalimutang i-comment ang inyong saloobin sa comment section. At huwag na rin kalimutang i-follow, subscribe at i-share ang ating video. Maraming salamat po.
I know, sir. I know yung sinasabi mo, may capital outlay ka pang mga sinasabi, ano. Eh, hindi naman po ako accountant, ano po. Okay, pangkaraniwan tao lamang po ako. Pero using common sense and logic, yun lang po yung ginagamit ko rito. 21 billion po, 99% mahigit ang kinita po sa dividendo. Nasabi niyo po, napunta po sa mga shareholders. Now, imbis na sana napunta sa mga shareholders, kahit na sabihin natin mataas yung capital outlay nyo, sana ibinuhos nyo na lang po sa development. Pagbili po ng mga kagamitan para doon po sa connectivity at kung ano pa po mga bagay na pwede niyo pong magamit itong malaking, itong bilyones na ito. Tulad doon sa right of way na nagkakaproblema po doon sa pag-acquire sa lupa ay siguro dahil mababa po yung presyo na ino-offer ninyo, eh pwede niyo po siguro taas-taasan yung presyo. Sino ba naman may-ari ng lupa ang tatanggi kung mas mataas sa market value ang ino-offer nilang presyo sa pagbili ng lupa? Things like that. So ang nangyari kasi, sir, mas inuuna niyo pa po yung kita versus po doon sa sana unahin natin yung pong maging maganda at maayos na serbisyo sa pagpamagitan ng paglagay po ng maayos na mga linya, transmission lines, yun po yun eh. And this is the reason bakit po tayo nagkaka-brown out, brown out, nagkaka-problema, problema dahil kulang po sa development activities. Yun po yung pinupunto ko rito. Now, gagamitan mo ako ng mga capital outlay, of course, hindi ko masyado gets yan. Pero ang gets ko, malaki ang kinikita po ng inyong mga shareholders. Okay, isa na lamang po talaga. Para sa kaalaman ng mga nanonood ngayon, 2015, 99%. How about nung 2014 po?
2014, the net income was 22.
22 billion. 2014, okay. 20 billion. Net income, magkano po napunta sa dividendo na napunta po sa mga shareholders?
Well, in this table, it's 24 billion.
Ano po?
24 billion, Mr. Chairman.
Napunta sa dividendo.
Dividends, Mr. Chairman.
Oh, negative pa. Na negative patuloy yung sa net income. So 20 billion ang kinita. 20, To, sorry.
22, Mr. Chair.
22 billion ang kinita. Magkano po napunta sa mga shareholders?
This is 2014, Mr. Chairman.
2014, yes.
24, Mr. Chairman.
Okay, wow. Ha. Noong 2014, kumita ng 22 billion net. Okay? Oh, bulong muna kayo. Bulong pa more. Sige, tapos na? Okay, ulitin natin. Wow, slow motion. Noong 2014, ang kinita ng NGCP umabot sa 22 billion. Tama? Pero ang ibinayad sa mga shareholders ay 24 billion. Oh, ano to? Ano nangyari ito? Negative pa.
Mr. Chair.
Abono pa yung sa net.
Mr. Chair, if I may.
Yes, Attorney Albanza, Alabanza.
Yes, like you, sir, I'm not good in math, so I will just explain as best as I can how it was explained to us. Our profits or dividends are taken from retained earnings, which have accumulated over the years. So it's not a one is to one po. Kung ano yung dineclare for this year does not necessarily come solely from the profits earned for that particular year. So accumulated po yan over the years. So the numbers may or may not match.
Now, let me remind you guys, kayo dyan sa NGCP, huwag niyo po kami paglolokohin. Alam mo, ang nag-set up ng inyong mga linya dyan ay Transco. Dati na set up na yan. Gawa na yan. Pumasok na lang kayo sa eksena dahil sa EPIRA. Pasok niyo sa eksena, nadala kayo ng mga experts na para i-manage, patakboy niyan, and those experts even come from Transco. Lumilitaw na talagang wala kayong ginawa, pumasok lang kayo, siguro for whatever political accommodations there was, inilagay kayo dyan para kumita kayo. Gawa na po. Kumbaga para sa highway, the highway was already there. Complete. Kompleto. Compliments of Transco. Pumasok kayo doon, tapos gumawa lang kayo ng mga kunting kalikot, kumpuni-kumpuni, bingo, kung kita na kayong bilyones. Tapos ngayon sabihin nyo, negative. Sandali lang, ma'am. Ngayon sasabihin nyo, eh, kasi marami kayong mga gastos, kaya 2014, 22 billion ang kita, kaya kailangan 24 billion babawiin nyo. Hindi pwede. Buti sana, ma'am, kung yung nangyari noon, kayo po ang nag-build ng transmission line. Buti sana kung kayo nagmamayari niyan. Through the years, kayo po ang naglagay niyan. Hindi eh. Pumasok po kayo, gawa na po yan eh. At siguro ang pinaka-investment nyo na lang doon, yung mga technical experts.
At yung mga technical experts na yon, hindi naman talaga galing sa inyo. Original, galing sa Transco, ang karamihan doon. Ito po yung sinasabi ko, we've been had. We've been had. Naloko po yung taong bayan dito. Naloko yung ating pamahalaan. Kaya nga it's about time na seriously reviewin po itong EPIRA law at kung kinakailangan meron tayong gagawin mga amendments, gagawa tayo. Hindi po eh, talagang luging-lugi po ang taong bayan dito. Saan ka nakita na papasok kayo sa isang negosyo na tayo na yung negosyong yon? I'll give you an example. Parang pumasok kayo sa isang grocery store. O, nandyan na lahat, mga kagamitan. Doon pumunta lang kayo para ayusin yung mga benta. Kunting kumpuni para maging mukhang okay yung itsura ng sari-sari store. And then kumikita na kayo doon sa mga laman noon. Ganun po talaga exactly what happened.
Mr. Chair.
We, ma'am, excuse me, we give it to you in a silver platter. Really. We give it to you in a silver platter. And now, see, excuse me, Senator, nainit lang ulo ko. So, sorry, Madam Senator. 22, again, hindi po ako expert sa math. Inaamin ko naman yan na hindi po ako magaling sa math. Okay, hindi ako nagmamagalingan. Pero again, I said, I use common sense just like karamihan sa ating mga Pilipino gumagamit ng logic at common sense. O, 22 billion ang net ninyo. Tapos 24 billion ang pinaghati-hatian. So negative pa. Di ba?